Maraming maraming pong salamat sa inyo. Sa Tatay Jess, ayan po.
Hello!
Ayan po. Hello. Guys.
Hindi nga,
Lipat, lipat naman po uli. Pa!
Galaw lang eh.
Dalawa! Vision! Another one! Oh. Hello mga kachamba. Isang maganda at makulimlim na umaga sa inyo pong lahat. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa patuloy niyo pong pagsuporta po sa akin. Tatanawin ko pong utang, malaking utang na loob po sa inyo ho yun. Regalo niyo na po sa akin. Maraming maraming po salamat sa inyo sa patuloy po na pagsubaybay. At sa mga silent viewers, solid supporters, solid subscriber, thank you po. At ito po talagang pinagpapatuloy ko na po. Tuloy-tuloy na po to. Kahit nga po ito, nag-aalanganin po tayo sa panghuhuli. Dahil wala pa naman talaga pong isda, tsambahan na lang. Yun naman po ang kakibat natin eh, tsamba. Kaya nandito po tayo. Nagbabaka sakali po makakuha ho ng pangulam. Pero na ho tayong mga alaga ho doon, mga dalago. Mga hindi ko po nakuhanan yun dahil nahuli ko po yun, maitim ang tubig ko. Kaya hindi ko na po binidyoan yun. Nakakahiya na po kung papakita ko pa kung maitim yung tubig. Mga dalag po yun. 4 na piraso na po yun. Yung isa po bigay, yung tatlo po huli ko yun. Nung maitim mo ang tubig. Yung casting po, yung parang naglalaro, laro-laro lang po tayo. Ayun, meron pong ano, tatlo po, paisa-isa oh. Kaya po, guys, maraming maraming salamat po. At magandang umaga at makulimlim na umaga po sa inyong lahat. Ito po, dito po tayo sa tawiran lang po, tawiran. Guys, lumipat po tayo. Dito na po tayo ngayon sa tapat na ho ng Kagawad Kalinga. Ito po, pero may kasama na po ako, ang ama po ng mga angler po, si Tatay Jess. Ayan po.
Hello!
Ayan po. Hello daw po, kasi ang tagal niya pong nawala.
Hello po, hello!
Tagal niya pong nagpahinga.
Magandang tanghali, nakahuli naman kami ng pating.
Pabalik-balik na rin daw po siya sa ospital kasi yun nga po, nagbakasyon nga ho siya. Nagbakasyon, mahirap po talaga yung nasanay po kayo namimingwit po ng araw-araw. Tapos mapapahinga po kayo, ayun, para pong merong sakit po si Mang Jess. Kaya pabalik-balik ko sa ospital ho ng Makati dyan sa Makati Live. Ayan po si Tatay Jess. Ayan po, hello daw po, magandang
Hello, magandang tanghali.
tanghali na po, ayan. Kaya po, guys, ito po, hindi po namin alam. Katulad ko po, lumipat na po ako. Galing po ako doon sa may tawiran, no. Nandito po kami sa tapat po ng Gawad Kalinga. Ayan po.
Nakikipagsapalaran na naman kami sa ilog.
Ayun, makipagsapalaran na naman daw po. Ayun nga po, di ba katulad po nung una kong na-vlog po sa inyo na parang nga pong magkakasakit po. Pag nasanay po kayo sa pamimingwit po sa araw-araw, parang hahanap-hanapin nyo na ho. Eh, si Tatay Jess daw po, eh na ano sa bahay. <laughs>
Mahirap pala yung lagi nakahiga.
Ayun, mahirap daw po ang laging nakahiga. Kaya po ito. <laughs> Kaya po kahit po ano, makulimlim, naambon-ambon, si Tatay Jess pinilit po na mamingwit.
Sabi ng doktor, tumitigas daw yung mga kasukasuan. <laughs>
Sabi ko ng doktor, naninigas daw yung mga kasukasuan.
Hindi raw na join na.
Oo.
Kailangan exercise.
Katulad po ngayon, ito, ano ni Tatay Jess, ayan, yung payong po ni Tatay Jess, ito po.
Maabot na po eh.
Eh, maambon-ambon po kasi. <laughs> Tapos init po, ambon. Ayan po. Ito, wala pong kasama. Ito nga, ngayon, dalawa na po kami ni Tatay Jess.
May dala nga akong
Guys,
90 nga, nga.
lipat naman po uli.
Ano nahuhuli niyo dyan? Anong isda?
Wala pa eh.
Wala pa.
Wala pa po eh.
Nakakahuli ba kayo dyan nung ano? Ano ba yun? Yung kilalang isda yung...
Green Dory.
Oo.
Meron.
Dory, no?
Noong nakaraan buwan po,
Nakaraan.
Magkano pinagbebenta nyo niyan? Depende sa kilo?
depende po.
Ano yung mga ganyan, minsan? Depende sa ano.
Malaki po, malaki pa dyan. Hmm. Eh di sa likod niya marami ah. Marami nang uhuli ho dun ah.
Sarap niyan pag ano. Saan yung pinagbebenta? Restaurant.
Ay hindi po.
Andyan eh.
Meron po.
Dalag.
Kalaki?
Green Dory ang ano eh.
Ang laki sir ah.
Malaki daw eh. Mas malaki daw.
Meron man eh.
Sandali po guys, may kausap po kami mga pulis ho dito, yung nagbabantay po dito. Babalik na lang po ako. Pero lilipat po kami dun sa ferry ho.
Oy! Kanduli. Oy! Yan.
Kanduli.
Ay, ano kaya to? Ay, kanduli na.
Janitor?
Kani ah? Kanduli nga.
Kanduli.
Ay, yung kanduli.
Kanduli! Ay, dalawa pa! Oh. Mama, dalawa pa!
Galaw lang. Galaw lang eh.
Dalawa! Sabay pa, oh, dalawa, oh.
Galaw lang.
Ay, guys, ito pa! Dalawa pa!
Galaw lang, alam ko na kanduli.
Dalawa, oh.
Kambal.
Ay, laka. <laughs> Ay, guys, oh. Dalawa, oh.
Kambal.
Kambal. <laughs> Ay, galing.
Kambal. Kambal na brenduli.
Parang iho ah.
Ay, kambal.
Maganda siguro ipain dyan ya palaka.
Guys, oh.
Sabi ko.
<laughs> Kanduli po, dito lang.
Dalawa kagad.
Walang niya. Dalawa, oh.
Buenas mana.
Wala sa amin ganyan.
Sabi ko sa'yo, kanduli. Wow! Kasi yung takbo
Sabay po, dalawa.
<laughs> yung takbo nung ano eh.
Pinagtatawanan po ako ni Manjes. <laughs> Ito ba si Manjes? <laughs>
Kala ko kukunin mo pa. Kala ko kukunin mo pa panalo ka eh. <laughs>
Ang ganda po ng kabit. Lubog na lubog eh. Dalawa pala ho. Ang bigat.
Kala ko kukunin mo yung panalo.
<laughs>
Kala ko sasalupin mo eh.
Akala ko po kailangan na panalo kaya ang bigat eh. Yung pala, dalawang kanduli. Mabigat niya. Biruin nyo yung dalawa na. <laughs> Nakakatawa.
Another one.
Another one.
Another one.
Kanduli ulit. <laughs> Another one.
Uy.
Another one.
Another one.
3-0. <laughs> Nawala.
Ay, nako.
Wala na yung isa, bumalik na.
<laughs> Ay, ito na po, ito na.
Bumalik na sa tubig. <laughs> Another one.
Para siyang kihon, no?
Ay,
Maganda tinik yan.
ang ganda. Ang sarap na ng kibit.
Basta matinik ka, mayroon may braso pa. Ako naman. Marunong pa ako sumaltik.
Guys, ang sarap po sumaltik. <laughs>
Ang sarap sumaltik.
Sarap sumaltik, Manjes.
Mamaya, sasaltik ako dalag. <laughs> Oy! Alas 12 na pala.
<laughs> Guys. Ay, nako po. <laughs> Si Manjes, nagtatawanan ako, makakahuli rin tong kanduli rin.
Kalating araw na tayo. Kalating araw na tayo rito.
Dumating ako dito alas 8.
Saltik na naman. Ang sarap-sarap ko ay nakawala. Mintis! <laughs> Ang sarap-sarap. Sabi ko yun na, yung pagtatambay ko sa bahay.
Guys, ito po.
Go home now, go home.
Go home na po ako.
Father's Day.
Nag-trial lang po. Ayun, ang bigay po, kanduli na naman.
Happy Father's Day!
Dami na po kasing water lily, oh.
Oo.
Dami na po.
Mamaya-maya, bago na lang.
Dami na po. Dami na po nakakalat. Ayan po. Di bali si Manjes, iiwan ko na po dito si Manjes. Guys, mga idol, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa akin, pagsubaybay.
Na, mga isang linggo. Kaya, katapusan.
Maraming maraming po salamat. Baka po sa sunod po, yan, makabawi na po tayo. Ngayon po, ang pinagkaloob po sa atin, tulang kanduli ho. Pero hindi po ako titigil para po yung mga kasamahan po nating angler na gusto na mamingwit, eh makapunta na po dito. Katulad po ito ng Manjes, ayan, nagpunta na po dito, ayan. Naumpisahan niya na po itong araw nito.
Try, try na, try, try.
Sige po, bye-bye po, bye-bye.